Ito naman po yung ating saging na tiniba sa taniman. Yan po ay tordan at ug-ugin.
Natira kung ano.
Na, amin po yung ilalagay dun sa tapayan at dun po namin papahinugin.
Yan guys. Halo-halo na ito eh. Eh, pangkana.
Hinog na.
Oo nga.
Kaya ila aas na din bukas.
<laughs>
Ah, okay, hindi naabot na pista yan.
Kaya pinakakainin.
Hindi naabot na pista yan.
Pangkain na pati ito.
Kakainin na.
Walang masasarapan.
Hindi naabot na pista yan.
Marami kinakain. Ilagyan mo na asukar.
So yan po, diyan, nat-, yan, diyan po natin ilalagay.
Marami na pista. Takaw.
Baka nito ba kami maliliit? Huwag mo uli.
Ito ito pa ng talong.
Ay. Hindi na.
So ito po yung ito po yung ating ano ah, saging na ug-ugin. At ito naman po yung saging na tordan.
Pantay. Lagat na kumbaga may lagat ng hayop ng mga hipon. Magandang ilaw.
Kay masarap ay ano ay, itong yung ano ah, binibili kay Ate Madil.
Nakulungan ng mga
Ito na lalagay sa
Oops.
gano'n.
iyo. Nahulog na.
Yan, lalagay na po ni Mahal. Unahin mo kaya Mahal yung ano ah, yung mga tordan.
Ito rin
Oo, tordan. Yan pa. Yan, tordan din yung hawak mo. Yan ah.
Bumay.
Yan.
Ay, pagpatali natin.
Isang subo, isang isda.
Ah, si Tilat. Wala, walang razor.
Yan.
Oh, eh,
Ano na yung mga idol.
Lahat, lahat na yan.
nakahuli ko sa limango, ito ko
Hmm.
Mahal ba no, tordan pa yung dalawang ayun ah.
Nandun nga sa Indro, ako kung nasaan. Doon nala yata.
Diyan wala akong dalag yata.
Yan, tordan din yun oh, yung binitawan mo.
Sa kalimango lahat pala.
Yan. Yan.
Kaya ating kukulubin. Mainit din lang ang panahon.
Kulubin po namin.
Isay!
Tamot yan ay agad ay hinog.
Sila si Tilat! Ah, si Tilat.
Mm-hmm. Yan.
Mano-mano.
Sana po'y mahinog ito agad.
Wala nga yun.
Saging sa tapayan.
Tatakpan ito para makulob.
Diyos ko, akala mo, butak pala ito eh. Bata.
Pakita mo ating mga tapayan. Yan sa ito.
Yan.
Ilalagyan ko pa ng ano.
Dati yung ma hindi sisingaw, mahal.
Pala lang ka.
Charan!
Aba, bubuwanin naman.
Ay, ito nga pala. Ito naman gawa rito, kaya naman.
Hmm. Okay na yun.
Eh, kay mahirap manalakap ako.
Update namin kayo pag nahinog na po. Yan po, at atin ang bibisitahin yung ating saging. At sabi ni nanay po yung tingin niya kahapon ni Madilaw na. Ano na? Abay, hinog na nga, mahal. Oh, ay, pero ayos lang malang ganayan.
Charan!
So, ayan po. Oh. Wow, mga hinog na. Mahal, dun mo sa may gilid yung lahat ng ug-ugin. Si Tia. So, yan po, si Tia pala ako dinalhan na ng susian.
Pagkasa na.
Ito inyo pa, ikaw na inyo pang kung gusto ilagay pa rin sa kwarta.
Tatabagin po.
Oo, ito sa amin.
Ah, sige po.
Para tabag na tabag.
Magkano po yan, Tia? Yan po ako nag-order kay Tia uli ng susian. Magkano, Tia? Ay, ang susian.
Ayan, Libinte.
Magkano po? seventy.
Baka nga hindi maubusan, isa lang lulutuin ko.
So, yan po. Yehey! Ako'y meron na naman lulutuin na pampagatas kay Mhalia. Yan. Ito po ay mamaya ko na lang lulutuin. Akin pa po daw itong tatabagin at kahuhuli. Yung iba naman pala medyo green-greenin pa, honey.
Hmm, tama na ito.
Tama lang pala yun. Si Maloy po agad ay kumain na ng isang. Yan po, agad ay bumawas na. Ano? Sarap! Ha? Nagkakain na po agad si Maloy ng, ng ug-ugin na saging. Ito po yung paborito ko. Mm-hmm. Wow.
Para dito, turdan na yata.
Hindi, yan ay ug-ugin pa din, mahal. Iba ang tordan. Anak, mahulog ka. Yan.
Ah, ito pala ang turdan na.
Yan ang tordan.
Mahiwagang banga.
<laughs>
May green pa talaga.
Hmm. Yan yung maliit, han eh.
Yung mga puto.
Gusto ko pa.
Mamaya, ano.
Yeah.
Yang tordan. Yan po ay tanim lang ng asawa ko last year ay oh, may inani na agad siya. Doon mo sa katabihan po. Yan, dami ano. Okay na yun, lahat na yun.
Mm.
Meron pa din yan.
Wala na anak. Yan. Dami rin po. Umapit si Mahal. Yan. Ito na po at atin pong bibigyan na si Ate Huya. Yan.
Bahala na sila pa masama din, pa mas turdan, bigyan ko ng turdan. Yun na, isang puto. Hindi yan, yan. Nagugutom ka na. Ay, ito yung kanin. Buksan mo din, asak lang mo. Tama na.
So ito po ibibigay ko kay Ate Huya. Sayaw na itong saya itong tugtog ng kapitbahay. <laughs> Fiesta na. Ate Huya! Oh.
Ay, pag
Nakakapasayaw ang tugtog. <laughs> Oh.
Alin ang akin?
Lahat.
Lahat ito ho, ang dami.
Oh.
Ay kayo.
Abay tayo nag-ani, siyempre.
Ay,
Ibigay mo naman na yung kun na.
Ay, tinasaya na muna.
bilaw.
Ay, hindi ko naman pinapad.
Ay.
<laughs>
Salamat, isang bilao ang aking saging.
So, hi guys! Magandang gabi po. At ngayon po ay kasama ko si Diane, ang aking pamangkin. At ano po, kami po ay galing bayan ng mag, kami pong mag-asawa ay galing bayan. At may nagpadala po sa akin na sponsor ang Family Villaruz. Kay Ma'am Len at kay Sir Brian, maraming maraming salamat po. At ano po ah, si kami po ni Ma'am Len ay nakapag-usap dahil gusto po niyang tumulong sa pagbibigay po ng uh, tulong kay Diane sa kanyang pag-aaral. At si Diane po ay uh, college na, ay pero hindi pa po siya nag-start at ano, pero enroll na po si Diane sa Aries. Ay ano po, uh, next month po ay uh, paluwas na, may pasok na po siya. Si Ma'am Len po ni Sir Brian ay uh, mag-sponsor para po pambayad sa kanyang uh, rent ng kanyang pong boarding house. At ano po, uh, ito daw po ay kanyang i-sponsor hanggang nag-aaral si Diane. Basta lang po at mangangako ka na Ang lakas mo.
Boyfriend. <laughs> Boyfriend.
Oo, oh, magbo-boyfriend. <laughs> Yun din po ang, yun din po ang pakiusap namin kay Diane.
At gagraduate ka.
Oh, basta't makagraduate siya.
At gagraduate pa hindi na to ba?
Oh, at uh, stop. Stop agad pag ano ah. Um, kami po ni Stin, um, kami po ni Stin ay magtutulong para po pag-aralin si si Diane uh, sa Maynila. Um, ang ano ko lang ay sana siya makagraduate at pag uh, pagbutihin niya ang kanyang pag-aaral doon. Huwag niyang isipin yung mga gastusin. Mag-focus siya sa kanyang pag-aaral dahil alam po namin na si Diane talaga ay maiging mag-aral. Uh, ano po ah. At kay Ate Adjaw, uh, syempre po, alam niyo naman na si Ate Adjaw ay may mga uh, maliit pang anak, tapos po si Kuya Jojo ay may sakit. Kaya po sabi namin kay Ate Adjaw, siya aming tutulungan. Hindi po malaki ito, pero ito po ay makakatulong in future at makagraduate po si Diane, makapagtrabaho. Ay ano po ah, uh, makakaahon sa kahirapan ng buhay.
Yeah. Yeah.
<laughs> So yan po, at nagpadala si Ma'am Len ng cash. Ito po ay halagang uh, twenty-two thousand five hundred thirty-eight. So ito po ay yung eight thousand five hundred po, yun po ay para kay Diane, para po sa pambayad niya ng advance at deposit po dun sa kanyang boarding house na uupahan. Tapos po, yun naman pong fourteen thousand thirty-eight, ayun naman po ay para daw kay Mhalia. So yan, Ma'am Len, kay Sir Brian.
Tapos sa akin.
<laughs>
Tapos sa akin.
Oh. Ah, yun po, ah, kay Ma'am Len, kay Sir Brian, maraming maraming salamat po sa bigay ninyong uh, pera sa amin, sa cash ninyong pinadala sa amin. Ito po ay sobrang laking tulong. At ako po ay nagbili na agad ng gatas ni Mhalia. At yung pong sobra ay uh, ilalagay po namin sa savings ni baby. At para po sa kanyang paglaki ay meron siyang pera. So, yun naman po kay Diane. Oh, ikaw, Diane, ano masasabi mo?
Salamat po sa pagtulong sa pagbabayad ng apartment po. Thank you po.
Ayan, ma'am, maraming maraming salamat. Uh, alam kong ito po ay malaking tulong ka na Ate Adjaw din sa binigay ninyo pong pambayad sa bahay, sa apartment po na titira ni Diane. Lamang po at maraming maraming salamat. Ma'am, God bless po sa inyong pamilya. Uh,
Salamat po sa pagtulong.
yan po. Pasensya na po kay Diane, siya po'y mahiyain. So yan po. Thank you po.
Thank you po.
So yan, Ma'am Len, at ako po ay nagbili ng gatas ni Mhalia. Uh, maraming maraming salamat po. At yung pong sobra sa padala ninyo, ay yun po ay akin ang ilalagay sa savings ni baby para po sa paglaki niya. Muli po, salamat sa inyo ni Sir Brian.
Sino? Alin niya si Mhalia?
Hmm.
Yan.
Ay na si Maloy. Ay saan si Mama?
Abi si Papa.
Ay saan ang Papa?
Yan po't si Maloy po yung nagdo-drawing ng family.
Bakit sabihin?
Ay,
Kami na naman ang mata.
natatawa po si nanay doon sa drawing ni Maloy na family at <laughs> mukha daw po mga <laughs> bata kang ngiti pa.
Ay, sakit na akin din.
Parang ang maganda din yung kaunahan. <laughs> Kami na parang niloloko mo din, ano ba?
Parang yung gutos ay.
<laughs> Para yung mga jellyfish.
Oh.
Ay, lolo, saka lola, i-drawing mo din. Tayo, apat tayo. Dapat ay malaki-laki sila, oh. Tapos med- medyo matandahan eh. Aba, parang mukhang alien.
Parang
<laughs> Parang, alin, parang alien yata yung dinodrawing mo.
Multo si Lo.
ay, ba't yun, baby?
Multo si Daddy. <laughs> Multo si Daddy.
Ay, nasa na lulo? Parang ang bungo na.
Si Lola na di.
Aba, yung, yung draw, ang luloy parang di ang alien. Ba't ganyan? Mm.
Hindi rin si Daddy.
Mm.
Alien.
Mm. Parang bungo. Oh. Ay, ako yan. Abay, haba naman ang ulo.
Abay, maganda. Naka may balbas.
Nakangiti baga ako na yan. Ba, parang wala kurbata yata. Matangit tatlo ng paa.
Parang nabali ang kamay.
Ano mga... <laughs> Ano naman ikli ng...
Aray, sakit na akin.
Ito daw, ah, ito daw po si Maloy.
Aray. Um.
Ay, sino ito?
At si Mama.
<laughs> Mama, ba't naman ang ganun?
Ay, ay, si Lola at si Malay at si, si Lolo at si Papa.
<laughs> Ang Lula. Sino yan? Oh. Si Malia? Abay, ang Lola. O, ang mama. Ang mama. Yeah.
Muna daw mama, ibang kalo. Ay, tayo naman.
Kakaiba ito mag-drawing at nauna yung mata. <laughs> Bakit ito kaya ng... Ba't ganyan mo na ng... Ganyan ang ulo ng mama.
Aray, sakit na akin. Kaya magtatawa.
Nini, niloloko ka ng kuya.
Nalala. Naku.
Alam mo, <laughs> nag-drawing siya ng family. Tingnan mo. Drawing niya. Bakit ay sabihin mo kung alam diyan ng si Maloy.
Oh.
Oh.
Siya si Maloy.
Ako to. Ito si Lola. Ito si Maria. Ito si si ano ah.
Tatay.
Si Tatay.
Ito naman ang mukha niya. Mukhang, mukhang alien yung isa.
Ay.
Ay, siya nag-drawing niya?
Mm.
Si
Siya nga. Bisa bisa.
No, sabi mo mahal yun mga
si Lola.
Akala ko si Jojo may gawa na yung ay, yung, yung, yung pinto, pinagdodrawing na yan.
sayo ko mga una na sa tindahan namin sa Malaysia. Pulos drawing.
Siya nagdodrawing.
Pati pa Garcia.
Siya po.
Sabi ko, sabi namin hindi yan gawa ni Maloy at gawa ni Jude at siya hindi pa maalam.
Marunong.
Ay, abay pala maalam na. Hindi na.
Maalam na drawing ito na mo. Mukha namang alien yun ah.
Ako nilalakad na to.
Ay, yan, yan ang papa, yan ang tatay.
Ay, paano pagngiti?
Ay, family day yan, ano eh.
<laughs> Ay, nasa na Tita Isin? Drawing mo, si Tita Isin.
Yung kamay na may parang nabalian ay yung isa.
Kala ko kung ba't kayo nagtatawa.
Parang nakalog sa santol. <laughs> Ganon.
Ako ito. Ganyan.
Ay, nasa lang Tito Makoy? Tito mo, Tito Makoy. Sa taas!
Taas na di yan.
Diyan, diyan. Abay, taas, taas mo pa.
Ang mata ng tito.
Aba, ba't yung nakahiga na?
Ay, hindi.
<laughs> Ah, <laughs> may nalipad ang Tito Mako yan eh.
Pata, pa doon yan naman. Doon, patayo doon sa kabila.
Walang hindi nakangiti. Lagyan mo ng bibig.
Is, smiley. Siya nagawa mo ano, smiley?
Mm, siya.
Yeah. Dapat ay happy face.
Uh,
Yan. Oh. <laughs>
Ay, sabi ko sa iyo, talagang.
Anti Stain.
Mahal. Come on ka, ah, Tita Isin. Paano naman Tita Isin? Drawing mo Tita Isin.
Mm.
Doon mo Tito Testing, doon sa mata.
Yan nga.
Ganda mo sa Tita Isin para kami pan-Jollibee. <laughs>
<laughs> Tita Stain. Bigyan ng, bigyan ng ulo, parang alien yan.
Abay, nasa ng mata na yan. Ah, ayun ang bibig.
Uh,
Ah.
Ay, na.
Ay, happy ba kasi Tita Istin o sad?
kaliwit eh.
Happy.
Ah, happy.
Lagyan pa. Lagyan mo ng matang bago at ilong na lang yun.
Ah. Ay, nasa lang ilong.
Mm. Mm. Oh, yun. Tama na yung ilong na gano'n yun. <laughs> Puro ilong na yan.
Nasakit ang tiyan ko sa ito. Ito, ba?
Hmm, okay na yan.
Yum.
Hmm. Ayos nga yun eh.
Yan na na, smile. Happy.
Happy together. Happy together. Lumuha kayo dito, hani, gumanda.
Sila sito.
Sabi, na si Bato. Ay, si Bato yan. Abay, happy din pala si Bato, ang ating aso. Saka si Summer.
Ano man.
Uh, hello po Ma'am Len, Sir Brian at sa buong pamilya po ninyo. Uh, nais ko po lamang magpasalamat at walang sawa ninyong pagsuporta sa amin, lalong-lalo na sa kay Maloy at kay Baby Mhalia na binigyan po ninyo ng malaking halaga. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po yun sa amin. At, uh, at sana po huwag po kayo magsawang sumuporta sa amin. At sana po ay lagi po kayong gabayan ni God at ang inyo din pong buong pamilya. At sana po ay pagpalain pa po kayo. At si God na po ang bahalang magbigay ng blessing pa sa inyo. Maraming maraming salamat.
Ayan. Muli, ma'am. Thank you, thank you so much. Baby! Baby Mhalia! Thank you po from Mhalia!
Ayan si Ti, ayan si, ito si, ito si Tita Madel, yung, yung, yung mama ni Kay.
Ah, may drawing si Tita. <laughs>
<laughs> Well, tingnan mo ito. Tingnan mo. Sino ito? Ba't parang di kakaiba? Sino yan?
Ito si Tita Lisa.
Ah...
Ate.
Ate Lisa. Eh, di, pero, yan daw po si Ate Lisa.
Ate, ate.
Ay, ma
Akala ko
Maliit.
mataba nga Tita Lisa.
<laughs>
Ay, dati malaki ang tita. Ay, sino naman ito?
Si Tita Mad.
Ah, Tita Madil.
Wala si Shane.
Ah.
Pamilya namin iyan ay. Pamilya namin. Wala nang susulatan si Sindasi.
Kasya pa dito si Shane, ah.
Doon sa madulo.
Di yan. Kasya pa si Shane yan.
Hmm.
Drawing mo si Shane.
Si Ate Wilot, saan lalagay? Dito lang si, si Ate Kay.
O sige, diyan mo.
Oh, sige.
May kasya pa eh.
Hmm. Sige, kasya pa.
Ito si Ate Kay.
Oh, sige.
Mamaya intro
Oh, sino muna yan?
si Aristeo.
Ay, si Aristeo.
Parang naging uot na si R S D yan.
Ah, happy rin si Aristeo.
Ah, happy rin siya.
Oh, sige. Ay, sino naman?
Lagyan mo, lagyan mo ng paa at saka ng kamay.
Oh, pa. Yan. Oh.
Mm.
Oh, galing.
Galing. Galing na pala maglagay ng paa eh.
May sapatos pati eh.
Oh.
Lagyan ng paa.
Okay na.
Ah.
Hmm. Sino naman yan?
Si Kuya Bal.
Ah, Kuya Bal. <laughs>
Ah, parang, parang maganda ang baba ng Kuya Baldian.
Ba, maganda ulo.
Ano eh.
Bay happy.
Aba, magaling na si May maggawa ng smiley.
Aba. Hmm.
<laughs>
Ng happy. Ah, sige.
Hmm, siya.
Oh.
Hmm. Matumba pa diyan. Sige.
Tingnan mo, maganda pa ang lamesa mo, malaki pa.
Ito si Tita.
Hindi, papalitan na lang natin ng floor mat. Ano kayo pala mga notebook na din mula sa ilalim lagi?